Another credit card, which is China Bank and Metro Bank credit card. I also have East West now. So apat na yung hinahandle kong uh, credit card, active credit cards ko ngayon na ginagamit ko. And alagang-alaga ko sila because natuto na nga ako. Ayoko nang madelinquent, ayoko nang magkaroon ng ganong mga issues or problema sa buhay kasi nakaka-stress din talaga, hindi ba? Yung alam mo yung kaliwat kanan yung iniisip mo, eh wala ka naman palang alam na pambayad or source of income. Eh, at least ngayon, 'di ba, may kahit konting ano tayo, pinagkakakitaan at syempre sumasahod din, din naman ako kasi I'm a regular or a permanent employee ng is, ng isang corporate uh, company, hindi ba? So, meron na akong yabang kumbaga na magbayad sa aking uh, mga credit card. But anyways, kahit ganun pa man, dapat uh, before ka mag-apply ng mga credit card, alam mo na yon, expected na na dapat eh magbayad ka talaga. At uh, meron kang uh, enough source of income para mabayaran itong mga credit card spending mo, hindi ba? Ang ano lang kasi dyan, ang mali sa paggamit ng credit card is, yun nga, hindi mo alam kung kailan yung cut off mo, hindi mo alam kung kailan yung payment due date mo. Kaya nakakaligta, nagiging irresponsible tayo sa paggamit ng credit card. Knowing na ang credit card is very powerful uh, financial tool na pwede natin gamitin, um, it should be used as ano lang eh, dapat pang backup lang, di ba? Um, though ngayon, ano naman na siya, uh, katanggap-tanggap naman na siya na every, for everyday uh, ano, use talaga yung credit card. Kasi nga, sayang din naman yung points na ma-earn mo, tita. So, yung mga ibang bangko dyan or credit card company nag-offer ng up to five percent cashback, hindi ba? So, uh, for, for those essential needs. So, di ba? So, mas mabuting gagamitin ko na lang ang aking credit card kesa naman sa cash yung panggamit ko. So, ngayon ginagamit ko siya pang araw-araw and uh, gastusin namin for groceries at pangkain sa labas. Pwede ring lahat na, lahat na as in, as long as Visa or MasterCard is accepted. So, so the way I manage my debts now is tinitake note ko na, nasa notes ko na or reminders ko na yung cut off, yung payment due date. So kung alam kong cut off na, hindi na ako muna mag-swipe ng credit card ko. Antayin ko muna na mabayaran ko yung aking uh, existing bill, hindi ba? So, ganon. Kasi para hindi siya magkapatong-patong, di ba? And uh, yun nga, tinitake note ko yung